Pagban sa pag-import ng baka mula Espanya, hakbang ng DA laban sa sakit. Sa gitna ng patuloy na pagsisikap ng pamahalaan na mapanatiling ligtas ang sektor ng agrikultura, inanunsyo ng Department of Agriculture, DA, ang agarang pagban sa pag-import ng live cattle mula sa Espanya matapos matukoy ang banta ng lumpy skin disease, LSD, isang nakahahawang sakit na nakaaapekto sa mga baka. Ayon sa ulat, ang desisyon ay bahagi ng preventive measures ng DA upang maiwasan ang pagpasok ng naturang sakit sa bansa. Batay sa impormasyon mula sa World Organization for Animal Health, UOAH, kinumpirma ng pamahalaan ng Espanya na may mga kaso ng lumpy skin disease sa ilang bahagi ng kanilang bansa. Dahil dito, minabuting magpatupad ng temporary import suspension ang Pilipinas para maprotektahan ang lokal na industriya ng karne at gatas. Ipinaliwanag ng DA na ang lumpy skin disease ay isang viral infection na dulot ng capripox virus na nagdudulot ng mga bukol sa balat, lagnat at pagbaba ng produksyon ng gatas ng mga baka. Bagaman hindi ito nakakahawa sa tao, maaari itong magdulot ng malaking pinsala sa kabuhayan ng mga magsasaka, lalo na sa mga umaasa sa dairy at meat production. Sa ilalim ng inilabas na memorandum, ipinag-utos ng DA na ipagbawal muna ang pagpasok ng live cattle, meat byproducts at iba pang produktong maaaring kontaminado mula sa mga bansang may kaso ng LSD, kabilang na ngayon ang Espanya. Kasabay nito, iniatas din sa Bureau of Animal Industry, BAI, ang mas mahigpit na inspection sa mga entry points tulad ng paliparan at pantalan upang matiyak na walang makalulusot na ipinagbabawal na produkto. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., ang hakbang na ito ay hindi lamang simpleng precaution, kundi bahagi ng mas malawak na biosecurity plan ng bansa. Mas mainam na mag-ingat ngayon kaysa magsisi sa huli. Isa lang na kaso ng LSD ang makapasok sa ating livestock farms. Maaari itong kumalat ng mabilis at magdulot ng malaking pagkalugi, aniya. Samantala, tiniyak ng DA na may sapat na supply ng baka at karne sa lokal na merkado, kaya hindi inaasahang magkakaroon ng kakulangan o pagtaas ng presyo. Inatasan din ang mga lokal na magsasaka na palakasin ang kanilang farm hygiene at bakunahan ang kanilang mga alagang baka laban sa mga posibleng sakit. Sa mga nakaraang taon, nakaranas na rin ng mga hamon ang livestock sector dahil sa mga outbreak ng African Swine Fever, ASF, at avian influenza. Kaya't sa pagkakataong ito, mas maingat na ang gobyerno sa pagpigil sa anumang posibleng banta. Sa huli, nanawagan ang Department of Agriculture sa publiko at mga importer na sumunod sa umiiral na ban at makiisa sa pagpapatupad ng mahigpit na biosecurity measures. Ang naturang pagbabawal ay mananatili hanggang sa makumpirma ng mga autoridad na ligtas na muli ang Espanya mula sa lumpy skin disease. Isang paalala mula sa DA. Proteksyon sa ating mga hayop, proteksyon din sa kabuhayan ng bawat Pilipino.